Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang.
Love, may gagawin ka ba mamaya?
May trabaho pa ako mamaya eh. Bakit?
Ah, ganun ba? Para kasing palagi ka na lang busy, wala ka ng time para sa atin.
Love, alam mo naman yung situation ko ngayon, di ba? Alam mo naman na may sakit ngayon si Mama. Huwag ka mag-alala. Kapag wala na akong trabaho, magde-date tayong dalawa, okay?
Uy, pre.
Uy, pre, musta?
Ah.
Saan na nakarang araw? Hindi na kita nakita.
Oo nga, oo nga pre, tagal mo nawala ah. Busy ka ba?
Oo nga eh. Busy ako sa trabaho eh. Kailangan ko kasi ng pera para sa gamot ni Mama.
Ah, ganun ba? O nga pala, pre, nabalitaan mo na yung tungkol kay Lara. Kasama niya daw si, ano, si John Ray.
Hala, di nga.
Oo pre, nakita namin sila nakaraan, magkasama sila.
Hala, mahal ako ni Lara. Alam ko naman di niya gagawin yun sa akin eh.
O, chill lang, pre. Alam mo na, hindi naman namin sinasabi na ano, pinagbibintangan siya, ah. Sinasabi lang namin yung nakita namin.
Oo nga pre, kalma, kami lang to oh. Ba't di mo siya tapatin?
Talaga.
Okay lang yan, parang.
Uy, love. Good morning, love.
Ay, love, diyan ka pala. Ray nga pala friend ko.
Ah, ah, Samuel nga pala. Ah, boyfriend ni Lara.
Ah, nice to meet you. Yun nga pala, pre.
Saan nga lang ba? Ah, Hindi, wala, wala. Tara na, ano, love. Baka malit ka pa.
Love, huwag mo masyadong bilisan. Ano ba na? Sabing huwag mong bilisan eh! Ano bang problema mo?
Sino ba kasi yun, ha?
Anong sino? Si John Ray ba? Bakit? Nagsiselos ka? Ano ba naman, love? Magkaibigan lang kami!
Magkaibigan? Magkaibigan nga lang ba kayong dalawa, ha? Ba't nung nakaraan nakita ko kayong dalawa? Magkasama kayo. Pati mga kaibigan ko nakita kayo magkasama habang wala ako. Ano ba talaga relasyon yung dalawa, ha? Di ba noong una pa lang sinabihan na kita? Nakikiusap ako sa'yo na sabihin mo sa akin kapag may nagustuhan kang iba, o, may, o meron ka pang nakikitang iba na mas better sa akin. Kasi mas tanggap ko yung sabihin mo sa akin harap-harapan kasi ilihim mo sa akin.
Bakit? Nasaan ka nung panahon kailangan kita? Nasaan ka nung panahong pakiramdam ko ako na lang yung nag-iisa? Nasaan na yung taong nangako sa akin? Na nasa tabi ko kapag may problema ako?
Wala ka. Wala ka! Nandiyan ka nga pero pakiramdam ko, wala ka naman!
O teka lang, bakit ka umiyak? Ano nangyari?
Si Pascual kasi.
O ano nangyari kay Pascual?
Nagsiselo siya kay John Ray.
Alam mo, niya. Nagsiselo siya kasi ayaw niya mawala ka sa piling niya. Ayaw niya ang iwan mo siya. Ayaw niya mawala ka sa piling niya.
Berlina, tama ka na. Alam mo, wala talagang kasalanan dyan si Cantor. Sino may kasalanan? Si Samuel. Kasi kung nabibigay niya lang yung sapat na oras niya para kay Cantor, hindi naman siya maghanap ng iba eh.
Uy, Pascual!
Oy, Pascual!
Nangyari sa'yo?
Nakita ko kasi si Lara pati si John Ray magkayakap eh.
Ako, pre, ilang beses na pinagsasabihan tungkol dyan. Hindi ka kasi nakikinig nga, kulit-kulit mo.
Hindi yung gagawin sa akin ni Lara. Baka namalikmata lang ako.
Hanggang ngayon pa rin ba? Hanggang ngayon pa rin ba, Samuel, ha? Pagpipilitan mo pa rin ang gusto mo? Niloko at pinagpalit ka na nga sa iba? Ano pa ba hindi mo maintindihan doon, ha?
Mahal ko nga kasi siya eh, di ba? At ready ako magpakatanga para lang sa kanya. Ano ba mga problema niyo, ha?
Ano problema namin? Kaibigan ka namin. Hindi namin kaya man nakikita ka nasasaktan.
Pasayo ka na maging kaibigan niyo.
Ang kapal ng mukha mo! Kami na lang nga dito yung kakampi mo! Kami pa yung sinusubukan mong itaboy!
Tara, hinaan natin yan. Magdusa ka mag-isa mo.
Magdusa ka dyan!
Oh, Samuel, nandito ka pala?
Oy, hindi tayo magkaibigan. Huwag mo ganyan-ganyan, ha? Pumunta lang ako dito para malaman kung ano ba talaga kay ni Lara.
Bakit? Ano ang pake mo?
Anong pake ko? Anong pake ko? Ako lang naman yung boyfriend niya. At ito yung tandaan mo, itatak mo sa utak mo na mahal ko siya at mahal niya ako.
Mahal mo siya? Mahal mo ba talaga siya? Sige nga, nasan ka na nag-iisa siya? Nasan ka nung kailangan ka niya? Di ba hindi ka makasagot? Kasi wala ka naman.
Hoy, di mo na pinagsasabi mo ha. Mahal ko siya at mahal niya ako.
Gusto mo ah? Di ba sinabi ko sa'yo na tumigil ka na? Tanggapin mo yung katotohanan na yung taong pilit mong minamahal may mahal ng iba.
Ano ba? Tumigil na nga kayong dalawa!
Ba't ka naman nandyan, ha? Di ba dapat ako kinakampihan mo? Tinatabihan mo hindi dyan sa buwisit na dyan rin na yan?
Bakit? Bakit siya yung mas kinakampihan ko? Andito lang naman siya sa tabi ko nung wala ka. Andito siya sa tabi ko nung nag-iisa ako. Habang ikaw, wala ka! Nawala ka, Samuel!
Pagod na pagod na ako, ayan ang gusto ko sabihin pero hindi ko magawa. Dahil mahal kita. At takot ako mawala ka. Takot ako maagaw ka ng iba sa akin. Kaya pinipilit ko, kahit pagod na pagod na ako, hirap na hirap na ako, pinipilit ko, huwag ka lang mawala sa buhay ko. Pero anong ginawa mo, ha? Binaliwala mo lang yun. Dahil sa ilang araw lang na nawala ka sa tabi mo.
Sorry. I'm sorry. I'm sorry, Mapayo. Natatakot ako kasi hindi kita mahanap na yun. I'm sorry. Binigay ko naman lahat-lahat sa'yo. Lahat-lahat. Naubos lang ako. I'm sorry kasi nasaktan kita.
Dahil baka hindi talaga tayo para sa isa't isa.
Maging masaya ka rin.
Thank you rin. God. Gusto ko na malaman mo na na pinapatawad kita.
Pinapatawad na rin kita. Kailangan mo ba talaga itong gawin?
Kailangan talaga.
Ba't di ko nakita na ayaw? Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal mo na. Ako ang kasalanan.